Lunch for today. Bumili ako ng pintang. Pintang-pintang, yes. Buti pa, bili na ng pintang kasi kung magluto ka, wala naman ako may luto. May isda, lagi na lang isda. So ngayon, bili ako ng pintang. Dalawang klase yan guys. Ayan o. Lechon kawali. Ayan o. Tsaka ito, inihaw din. Inihaw siya. Inihaw na karne. Tsaka may tofu. Tsaka may egg. Tsaka may gulay. O, saan ka pa? Tsaka yung kanin. Tapos ito, may sabaw. Sabaw yan siya. Mayroon siyang, uh, ano lang siya ng sabaw. Yung, kinain ko na yung gulay niya eh. Sabaw niya. Yung white carrots. Mm. So, let's eat with juice. So, ito guys, crunch to. Mga lalabs, kain tayo yan. Crunch. Parang ano. No. Mm, harap. Kain tayo.